Galit na galit na naman ang China mga kababayan dahil sa ginawang pagpasok ng dalawang barkong pangdigma ng Germany sa Taiwan Strait. Beijing agad na nagbanta na magsasagawa raw ng mga aksyon para labanan ang mga balakid at tila ba paghamon sa kanila ng bansang Germany. Chinese warship at German Navy nagkaroon ng engkwentro sa South China Sea. Samantala, makalipas ang dalawampung taon, dalawang barkong pangdigma ng Germany ang dumating naman sa Pilipinas. Pangako ng Berlin na tutulungan daw ang Maynila para mas lalo pang palakasin ang ating kakayahan pagdating sa maritime security. Samantala, mga barko ng China naglayasan na rin sa Escoda Shoal. Ito ay matapos ngang pumutok ang balita na inalis na ng Pilipinas ang B R P Teresa Magbanua sa bahurang ito. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Malaking issue at talaga namang pinag-uusapan ngayon ang pag-pull out ng barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua mula sa Sabina o Escoda Shoal. Ang teritoryong ito ay isang malawak na bahura na tinatayang nasa one hundred twenty square kilometers at pilit nga itong inaagaw ng China kahit na malinaw na malinaw na pasok ito sa Exclusive Economic Zone o E E Z ng ating bansa. Ang Escoda Shoal rin ang nagsisilbing daanan ng mga resupply missions na isinasagawa ng Pilipinas para sa B R P Sierra Madre na nakaistasyon naman sa Ayungin Shoal. Ibig sabihin, kung sino ang may kontrol sa ruta patungo sa Sabina Shoal ay siya rin ang may kontrol sa mga dumaraang barko patungo naman sa Ayungin. Ito ang dahilan kung bakit ilang beses ngang sinubukang paalisin ng Chinese Coast Guard ang Magbanua sa Escoda hanggang umabot pa nga sa puntong paulit-ulit na binangga ng barko ng China ang barko ng Pilipinas noong nakaraang buwan. Iginigiit kasi ng China na sila ang may karapatan sa teritoryong sakop ng Spratly Group of Island kahit malinaw naman sa batas ng UNCLOS na Pilipinas ang may sovereign rights sa teritoryong ito. Matatandaan na noong April twenty twenty-four ay pinostehan ng barko ng P C G ang Escoda dahil sa mga report ng posibleng reclamation na gagawin ng China rito. Tumambad kasi sa buong mundo ang malawak na mga sira-sirang mga coral reef sa bahurang ito na bunga ng oil and gas exploration mula sa mga barko ng China. Nito lamang September fifteen, twenty twenty-four, inalis na ng Philippine Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal.
Ayon sa tagapagsalita ng P C G na si Commodore Jay Tarriela, dahil nga sa pagharang ng China sa mga resupply mission ng Pilipinas, umabot na nga sa puntong nauubusan na ng pagkain ang ating mga sundalo sa barko. Lugaw na nga lamang daw ang kinakain ng mga ito at tubig ulan at tubig mula sa aircon ang kanila namang iniinom. Dahil dito ay nanganib ang ilan sa mga crew ng barko at kinailangan na ngang iuwi dahil sa dehydration. Giit ng P C G, hindi raw inaabandona o isinusuko ng Pilipinas ang Escoda Shoal. Sa katunayan ay plano nilang mag-deploy ng panibagong barkong ipapalit dito para muling bantayan ang kinikilos ng China. Pero ang malaking katanungan nga sa ngayon ay kung makakapwesto pa bang muli ang barko ng Pilipinas dito. Kung yun nga mga resupply missions ay talaga namang kulang na lang ay palubugin ng mga barko ng China. Ang mga katanungang ito ay siguradong mabibigyan ng kasagutan sa oras na muling ipadala ng P C G ang kanilang mga barko sa Escoda Shoal. Samantala, ayon naman sa report ng Inquirer dot net, marami na rin sa mga barko ng China ang umalis o nagsilayasan na rin sa Escoda Shoal matapos nga ang pag-pull out ng Pilipinas sa B R P Teresa Magbanua. Sinabi ni Jay Tarriela na as of Sunday, eleven Chinese Maritime Militia vessels na lamang ang natitira dito at hindi na rin makita sa area ang mga barko ng Chinese Coast Guards. Umabot pa nga sa punto na noon ay nai-report ng Philippine Navy na nasa fifty-five militia vessels, five Chinese warships at eight C C G vessels ang naitala sa lokasyon ng Escoda sa kasagsagan ng pananatili ng B R P Teresa Magbanua sa bahurang ito. Sa iba pang balita, galit na galit na naman ang China sa ginawang pagdaan ng dalawang barkong militar ng Germany sa Taiwan Strait at inakusahan pa nga ito na pinapalala raw nito ang posibilidad na magkaroon ng security risk sa teritoryo. Ayon kay Chinese military spokesperson Li Shi, kinumpirma daw ng German Defense Minister na si Boris Pistorius noong Biyernes ang pagdaan ng frigate Baden-Württemberg at ng supply vessel Frankfurt am Main ang pagdaan nito sa Taiwan Strait. Giit ng China, ang pagdaan ng barkong ito ng Germany ay maaari daw magdala ng mga security risk at makapagbigay ng maling mensahe para sa international community. Dagdag pa ng China, ang kanilang bansa raw ay may otoridad sa daanang ito na nasa bahagi ng tinatawag nilang taksil na probinsya ng Taiwan.
Agad namang kinontra ng maraming mga bansa at ng Germany ang pahayag na ito ng China sapagkat ang pagdaan ng kanilang mga barko sa lagusang ito ay bahagi ng freedom of navigation lamang. Gayunpaman, sinabi ng pamunuan ng P L A na agad silang nag-deploy ng Naval at Air Force para i-monitor at magbigay ng warning sa mga barko ng Germany. Dagdag pa ng tagapagsalita ng Chinese Army na handang gawin ng kanilang tropa ang nararapat na mga aksyon para pigilin ang lahat daw ng banta at paghahamon na ginagawa sa kanila ng Berlin. Kinumpirma naman ni Rear Admiral Alex Schulz, commander ng German Navy second Flotilla, na na-encounter nila ang mga Chinese warships sa Taiwan Strait at sa South China Sea habang naglalayag ang mga ito patungo sa Pilipinas. Nakapagpatuloy naman daw sila ng maayos na paglalakbay sa kabila ng presensya ng mga barko ng China na galit na galit nga sa pagdaan nila rito. Agad ding sinupalpal ng Germany ang mga pambabatikos na ginagawa ng China na hindi raw dapat sila nakikialam sa ibang bansa sa mga regional matters at sa isyong hindi naman daw dapat nila problemahin. Mariing sinabi ng Germany na tila hindi raw naiintindihan ng China ang kanilang mga sinasabi dahil kabaliktaran di umano ang ginagawa ng Beijing. Kung talagang hindi daw dapat makialam ang kanilang bansa sa mga regional matters, bakit daw nakaistasyon ang Chinese Navy ng milya-milya ang layo sa South China Sea, kagaya na lamang sa Mediterranean at sa Strait of Gibraltar? Sinabi naman ng opisyal ng German Defense Ministry na ang dalawang barkong ito ay magtutungo sa South Korea at sa Pilipinas at ginamit nila ang rutang ito dahil ito ang pinakamaikling ruta at kinukonsidera din daw nila ang sama ng panahon. Bukod dito ay maituturing naman na international waters ang Taiwan Strait, kaya naman pwede nila itong gamitin sa ayaw at sa gusto ng China. Lalo pa ngang nagwala sa galit ang China dahil inihayag ng Taiwan na welcome na welcome dumaan ang barko ng Germany, U S, Canada at maging ng Netherlands at ng iba pang mga bansa sa lagusan na ito. Noong September sixteen, twenty twenty-four ay naiulat nga na dumating na sa Maynila ang dalawang barko ng Germany. Ito nga ang kauna-unahang beses na pumasok na ang kanilang mga barko sa Pilipinas makalipas ang twenty years. Sa hakbang nga na ito ng Berlin, ipinapahayag nila ang kanilang global commitment para sa rules-based international order at free and secure shipping routes. Mananatili ang barko ng German Navy na frigate Baden-Württemberg at supply vessel Frankfurt am Main sa Pilipinas hanggang sa Huwebes, September nineteen bilang bahagi ng Indo-Pacific Deployment twenty twenty-four. Ayon kay German Ambassador to the Philippines Andreas Pfaffernoschke, Ang pagbisitang ito ng mga barko ng Germany sa Pilipinas ay bahagi ng pagpapalawig ng defense cooperation ng ating mga bansa at pagpapalawak na rin ng ating maritime security cooperation. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.